Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Ano po may paglilingkod po namin sa inyo?
Gusto ko lang po ano, mabawi po yung anak ko po.
Bakit meron pong kumuha sa anak nyo?
Hindi po, pinaampon ko po.
Pinaampo nyo.
Opo.
Dumaan ho ba ito sa D S W D?
Hindi po.
Oh!
Usapan lang po.
Bakit nyo po pinaampon at hindi nyo po dinaan sa D S W D? Hindi, hindi ito dinaan sa korte.
Kasi po,
Walang D S W D, walang korte ha?
wala po. Usapan lang po.
Bakit nyo po pinaampon?
Kasi po, wala po akong kakayanan po.
Walang kakayanan.
Single mom po ako.
Okay. Sa kanino po pinaampon?
Pero Kuya Ilpo po.
Sino po si Kuya?
Bayaw ng ate ko po.
Okay, pinaampon nyo dahil wala kayong kakayanan.
Opo.
Anong trabaho nyo po?
Kasambahay po.
O marami po ako alam na mga kasambahay na kami, mga kasambahay namin, may mga anak sa probinsya pero hindi nila po pinapaampon, pinapaalaga lang nila sa mga kamag-anak nila tapos pinapadala ng suporta.
Mahirap lang po kasi kami. Yung, yung tatay ko po, ano lang po, sa bukid lang po. Wala pong, wala po akong, wala po kaming pera that time po.
Ma'am, hindi po, <laughs> sorry ah, hindi po pwedeng gamitin dahilan ng kahirapan para yung ating mga anak iambando na po natin.
Opo. Nagbago nga po yung isip ko nung,
Ah, okay. Nagbagong isip nyo, sisisi kayo, ngayon gusto nyo kunin yung bata.
opo. Opo.
So, ngayon, ayaw po ibigay.
Ayaw po. Habang tumatagal po sa kanila, pinagpalaki po ng palaki yung babayaran ko po. Wala pong bayad dun.
Ilang taon po yung bata nung pinaampon nyo po?
Kakapanganak ko pa lang po, February twenty-two.
February twenty-two this year po?
Opo.
February twenty-two. Okay, bago-bago lang, ano? February, March, April, May.
Opo.
Uh, mag-apat na buwan. Ngayon, gusto niyo pong babayin kasi medyo nakaluwang na kayo.
Opo. Nung ano po, inuwi ko po sa bahay, kakapanganak ko pa lang po.
Kayo po ay tumanggap ng pera nung ampon.
Wala po.
Libre lang. Sabi niyo, amponin niyo muna to.
Opo.
Okay.
Ayoko na po sana ipaampon kaso po pinagbabayad po ako ng ten K. Dalawang araw lang po binibigay sa akin.
Ngayon po, sinisingil kayo na nag-ampon.
Opo.
Magkano?
Nung March po, fifteen K na po yung sinisingil sa akin.
Okay. Kasi ang sinabi niyo, ampon. Iba kasi yung pag pinaalaga at pinaampon.
Opo.
Diba? Eh, baka napamahal na ito mga taong pinagbili na niyo ng anak niyo para amponin sana. Magandang hapon po. Yung baby po ni Ma'am Hana ay three months old. Nandiyan po sa inyo.
Opo, sir.
At gusto niyo pong bawiin. Ano po ang inyo pong saloobin?
Opo, sir. Nung kami lang po yung pag anuhin po yun, yung sa ano mo yun. Kung tatanungin, eh, di po namin ibibigay yung bata, Sir Raffy Tulfo po. Kasi napamahal na po kami sa bata, tsaka hindi, hindi po namin ano yung si Hana po. Parang paiba-iba po yung desisyon niya po, sir.
Desisyon niya.
Pero sir, <laughs> sa sa gusto niyo sir, kailangan niyo po talaga ibalik yan. Pero siyempre, hindi agad pwedeng ibalik dito kay Ma'am Hana. Kailangan eh, gawan po muna assessment si Ma'am Hana uh, at yung baby na mga kinaukulan, particular sa D S W D. Kasi kung ayaw niyo po ibalik, magmamatigas kayo, baka makasuhan po kayo sa human trafficking yan. Alam niyo po yan.
Opo, opo, opo. Alam ko po yun, sir.
Wala, wala kayong choice, sir. Ibalik lang talaga. Pero bago natin ibalik, eh, kaya nga nandito, pag-usapan natin kung ano yung proseso sa pagbalik. Pero ibabalik niyo po, hindi niyo po hindi pwedeng ibalik. Dahil buti sana, sir, kung yan ay inampon niyo at legit ang pagkaampon, dumaan po sa korte, di ba? Sa, sa tulong ng D S W D.
Opo. Opo.
Tama ba ako, Ma'am Hilda Rodeles ng C S W D, Eastern Samar?
Yes po.
Ano ba yung proseso sa pag-aampon po ng bata?
Yung proseso po ng pag-aampo, katulad niyan, dapat nag-ano yan, dumadaan ng proseso.
Mm-mm.
Nagpipirma yung birth mother ng deed of voluntary commitment na she is voluntarily uh, surrendering her child, her baby, for adoption.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po ang first, ano, yung first, yun, yun po ang first step.
Ayun. Okay. Sunod po.
Before po that, uh, mag- mag-undergo siya ng counseling, but then yung nangyari po sa kanila, sina Ma'am Hana, sila-sila lang po yung nag-usap-usap. Walang legal proceedings na nangyari.
Mm. Tama ba ako, ma'am? Di ba dapat dadaan din to sa korte? Dapat?
Yung adoption, yung adoption, yes, yes, pag may C D C C L A na, that the child is oh, certified na pwede na siyang ma-adopt.
Opo.
Yun na yung time na dadaan na sa court. Ipo-forward na sa court. Pero yung mga documents, yung proseso po ng documents, sa C S W D at saka sa D S W D muna.
Ayun. Yung sinasabi ko, C S W D o D S W D muna. And then yung kayo po ang gagawa ng assessment, kung ano pa yung mga dapat gawin bago i-forward sa korte.
Yes. Uh, P C A R, Parents Capability Assessment Report.
Opo. Kakailangan po ng korte yung para mag-decide ng korte kung karapat-dapat ba na i-go ahead yung adoption proceeding. Di ho ba? Tama?
Yes.
So in this case, hindi po dumaan, sila-sila lang. Sabi ko dito po sa dalawang mag-asawa na pinag-ampunan, eh makakasuhan sila ng human trafficking.
Yes.
Di po ba? Pag nagmatigas sila, tayo nila i-surrender yung bata.
Yes po. Pero in one way or around, Sir Raffy, kailangan din magawa ng assessment report si Ma'am Hana.
Correct. Yun ang sinasabi kanina.
Why is she is, nag-change yung decision niya.
Mm-hmm. Yeah.
How, how she is capable enough to take care of her baby. Kasi in the first place, kung yung reason niya kung bakit uh, ipinamigay, nandun na yon.
Correct.
Pero bakit ganito ba?
Mm-hmm.
Orong solong, kung ma- mabawi na niya yung baby niya, in case mabawi niya or i- ibigay talaga, baka, di ba? Baka in one way or around, pag mahirapan na naman siya, she will again decide to give, di ba?
Mm. Tama nga po. Yun yung sinasabi kanina, which you agreed with me, na gawa mo ng assessment si Ma'am Hana at yung baby. Si Ma'am Hana, particular na kung siya po ba'y karapat-dapat na maging ina at uh, may kapabilidad ba siyang arugain itong baby na sinurrender niya ng simulat sa poll, di po ba? Tama?
Yes. Pero sir, yung gagawa po ng assessment is yung, yung M S W D O, yung D S W D, where Ma'am Hana reside.
Hmm, yun nga po, yun nga po. Pero ibig sabihin, at least D S W D po, gagawin siya ng assessment.
Kung, yes po, yes po.
Okay.
Apo.
So, hindi guaranteed, hindi one hundred percent guaranteed na kapag sinurrender halimbawa ni Edmond at Rose, sabi, o sige, eh, balik na natin. Hindi agad-agad mapupunta yung baby dito kay uh, Ma'am Hana. Dadaan muna to sa kamay ng D S W D o C S W D para sa assessment, di ba?
Yes po. Yes po. Yes po. Yes po.
Na- Naintindihan niyo po yun.
Tama po, Senator Raffy.
Pero kung ako rin sa inyo, Ma'am Hana, gumastos din tong uh, si Sir Edmond sa Ma'am Rosemary, kailangan meron ka rin sigurong
Yung gusto
Ang inaano ko lang po yung kalagayan po ng bata, baka ano po,
binta niya sa iba.
baka ibenta niya ulit sa iba kasi naranasan niya na yun eh.
ah,
Kahit kapatid niya, ayaw niya mapunta yung ano, yung bata sa kanya.
Eh, yun lang po yung inaano po namin kasi kawawa po talaga yung bata.
hindi, kaya, kaya nga po sir, yan po yung sinasabi ko kanina, maging si uh, Ma'am Hilda, assessment ang gagawin ng uh, kinaukulan, D S W D o C S W D, kung may kapabilidad ba itong si Ma'am Hana na palakihin yung bata in the future na hindi na mangyari yung kinakabahan nyo.
Yes.
For the meantime, so paano ito Ma'am Hilda, humihingi ng compensation itong napag-iwanan ng baby?
<laughs> Wala yan sa batas, sir. <laughs>
Wala sa batas, ano?
Yes po.
Oo.
Depende na lang po yan kay Ma'am Hana. Pero sa, kung, if you are ano, talking with the law, wala po yan.
Ay. Pero sa gobyerno wala silang masahan, ano?
Yes po.
Okay, so mag-usap na lang po kayo.
Sir, willing naman po ako magbayad sa kanila. Ginigipit po kasi nila ako. Nung March po, gusto nila cash na ibigay ko fifteen K. Sabi ko po na kung pwede po paunti-unti, ayaw po nila pumayag, sir.
Oh, hulog-hulugan.
Opo. Sabi nila hindi daw po motor para hulug-hulugan daw po. Wala naman silang binigay sa akin na ganong kalaking pera.
Oh, napapataw si Ma'am Hilda, oh.
Senator, ah, yung sa amin po, always the best welfare and interest of the child.
Ma'am.
Dun po kami.
Correct.
Yun po ang stand namin.
Thank you po. Thank you very much. See, nakikinig po both parties, Ma'am Hana, si Sir, Sir Edmond, saka Ma'am Rosemary. So for the welfare of the child ay ang palaging nasa unang kapakanan na tinitingnan.
Yes. Yes, yes po.
Sir Raffy, nung ano po, nung wala pa pong one week sa kanila, si Bibi po, nag, may sore eyes na po, tapos yung mata po, binibisita-bisita ko po sa kanila. Nagdudugo po yung mata, may sore eyes, tapos one time po, may ano dito, yung scratch dito. Kaya iyak po ako ng iyak po.
Napakasinungaling mo naman, Hana.
Totoo po yun.
Kami lang nagmamalasakit sa anak mo.
May kasama po ako, kasama ko po yung kaibigan ko doon.
Kami pa mga...
Pagpunta namin po yung, yung damit po, sobrang dumi.
Kasi,
Sobrang dumi po ng damit.
hmm, napakasinungaling mo.
Tapos yung chupon po, sobrang laki-laki ng butas. Pinapasuso niya po sa duyan, nakahiga, hindi po hinahawakan. Ina, sinasanda lang po sa ano, malaki yung butas, malulunod yung baby.
Eh bakit doon mo pinampong kasi kung ganun palang pagkatao nitong dalawa,
Hindi ko naman po,
Na.
duda ka.
Ganyan po yun, sa Raffy Tulfo.
hindi ko naman po sila, hindi ko naman po alam yun po.
Kahit kapatid niya, tanungin niyo.
Tanungin pa yung mga kapatid niya.
Biglaan lang po yung decision ko po.
O kahit tanungin pa yung mga kapatid niya na si Hana.
Do, yung isa niyang kapatid, doon siya tumitira sa amin. Yung isa nga niyang ano, anak, pinalaglag niya po, sabi ng kapatid niya.
Katao po.
Tapos yung binigay namin four K, pinang-inom lang niya.
Ah, nag- nagbigay ka ng four K.
O sabi ng tatay,
Ah, sir, yung
Opo, nung humingi po siya, tapos
Humingi sa amin sa Manila.
pamasahe ko po yun. Anong nilaglag?
ano, sabi ng kapatid mo, pinalaglag mo.
Wow, kapatid.
Naku.
Tapos yung binigay namin four K, pinanginom mo lang sabi ng tatay mo. Hindi ka naman lang bumili
Naku.
Oh, tatay ko pa.
ng bigas.
Ma- Ma'am Hana, imbis na magpasalamat ka, ikaw pa ngayon nagagalit, sinisiraan mo pa
Sir,
Opo, tapos
sila.
hindi po ako nagagalit. Totoo po yung sinasabi ko po.
Kasinungalingan po yan, sir.
tapos sabi niya, dugyot po kami.
Nak-
Tapos taba-taba ko daw. Napakaano mo naman.
Ma'am, <laughs> dapat nagpapasalamat ka, hindi yung titirahin mo sila pagdating dito.
Ikaw na nga yung...
Kahit, kahit pa kayo magtanong dito sa aming barangay kung anong ugali namin talaga mag-asawa, tsaka ipatanong po nyo sa barangay nila yung si ano kung anong ugali po, sir.
Kahit sa ibang barangay kung ano po yung klaseng tao na yan.
Mabuti na lang po, Ma'am Hana, pumunta ka rito at nakikinig po yung C S W D.
Apa.
Ngayon, nakakasiguro kayong lahat na itong bata ay malalagay na sa maayos dahil magte-take over na yung ating pamahalaan.
Apa.
Kaya nga meron tayong C S W D at T S W D. Sa mga ganitong sitwasyon, sila ang eksperto kung anong nakabubuti para sa bata. In this case, ang una ay bata. Gagawan ka ng assessment. Kung ikaw ba ay bagay pang uh, patuloy na mag-alaga sa bata o palaki ng bata, eh may mga balita na ikaw raw ay nagpalaglag. Totoo ba?
Hindi po yun totoo, sir.
Hindi ka nagpalaglag.
Hindi po.
Yung four thousand na binigay sa'yo kapalit ng
Pamasahe ko po yun dito sa Manila kasi usapan na po namin yun.
pamasahe. Okay. Eh, pinang-inom mo daw ng alak.
Hindi po yun totoo.
Anong ginawa mo doon sa four thousand?
Bumili po kasi ako ng cellphone kasi wala po akong cellphone. Binili ko po. Tapos yung iba po, pinamasahe ko po.
Okay.
Yun pa, maano mo yung anak mo maalagaan.
So, ang ibig sabihin, gusto mo magkaroon ng cellphone, binenta mo yung anak mo para magka-cellphone ka.
Hindi po, hindi ko po yung bininta. Ayaw ko na nga pong...
I mean, ibig sabihin, sinurrender mo yung bata para magka-cellphone ka.
Sir, kasi wala po akong pera. Ginigipit po nila ako. Nag- nagagalit po sila sa akin.
Oh, tal-
Kalukuhan.
Pagkalabas
oh, hindi yan po
Ma'am,
po namin,
totoo, sir.
ma'am, ikaw naman lumapit sa kanila, di ba? Hindi sila lumapit sa'yo?
hindi po ako lumapit sa kanila. Sila po yung lumapit sa akin. Yung ate ko po yung nagrekomenda sa kanila.
Oh, hindi po yun, sir. Hindi po talaga totoo yan, sir, yung mga sinasabi niya, sir. Hindi po yan totoo. Kahit sabihin pa sa barangay namin, sila yung pumunta sa bahay namin, sir.
Sir, sila yung nagpapunta sa akin doon sa kanila.
Wala, sabi mo ano matutuloy ba?
Manganganak na po ako nung lumapit sila sa akin.
Kasi ipapaampo namin sa iba.
Oo.
Sabi mo, papaampo namin sa iba.
Sa iba.
Oh, galing-galing gumawa ng kwento.
Yeah. Kahit sabihin mo sa tatay mo.
Dinadama yung tatay ko dito.
Ay, totoo.
Hindi, totoo naman talaga. Nandun naman yung tatay mo.
Oo, nandun yung tatay ko. Wala, walang magawa si tatay kasi wala nga din siya. Walang wala kami nun.
Kaya nga, kaya nga sabi mo yun, sabi mo yun.
Sabi nga nagtatay.
Kaya nga, yun lang pinantitindigan namin.
Di ba sinisi, sinisiraan niyo pa nga si kuya, ano? Sabi niyo, nag, nagda-drug siya, addict siya.
Kuya.
Sinungaling mo na.
Anong sinungaling?
Sinong kuya? Wala akong kilalang kuya mo.
Napaka ano niyo? Anong kuya? Si Kuya Liboy? Yung may una po kasing mag-aampon.
Ma'am, ma'am,
Yung...
Oh, sinisiraan ko.
ma'am, natataka ko, na, na, nasaan ba yung tatay ng bata?
Ano yung sinisira ko sa kanya?
Ebidensya ka ba? May ebidensya ka?
Alam ba ng tatay ng bata itong nangyari ngayon?
Ah, paalam.
Nasaan po yung tatay?
Ay,
Nandun po sa kanila.
Tinatanong po niyo yung tatay niya kung sino nakabuntis sa kanya. Hindi po niya sinasabi.
Nandun po sa kanila.
Nasa kanila.
hindi po niya alam.
Apa.
Okay. Nung ipinanganak si baby, sinabi mo sa tatay na, oh, yung anak natin, hindi niya alam na.
Hindi po. Hindi niya po alam. Buntis po ako.
Hindi mo pinaalam sa kanya.
Hindi po.
Ngayon, alam na.
Ayam, alam na po niya.
Anong reaksyon niya? Anong trabaho po ni tatay?
Construction po.
Okay. Ngayon, alam na ng tatay na meron pala siyang anak sa'yo.
Opo.
Anong reaksyon?
Sabi niya, <laughs> sabi niya po, ano, pwede daw siya bumisita sa bahay, bisita-bisitahin daw niya. Tapos nung sinabi ko na pinaampon ko, tapos may babayaran ako para mabawi si Bibi. Ayun, di na po nagparamdam.
Ayaw niya.
Ayan.
So, ibig sabihin, wala rin siya pagmamahal sa baby. Kasi ayaw niya mag,
Hindi lang
Gusto niya lang makilala siya.
magbayad.
sinabi po namin sa ano sa kanya doon pa sa ospital. Sabi namin, di na ba nagbabago yung isip mo? Sabi ko.
Kahit nurse niya, tinanong siya.
Kahit nga si yung nurse po doon sa ospital, sinabihan siya na magsigurado ka daw, sabi niya, kasi mahirap to. Eh sabi niya, hindi na doon siya nagbabago ng isip niya kasi yun. Siya pa nga nag-ano sa amin, nailakad yung liver, tigpalagay yun sa pangalan namin, ng
Divert niya ng bat.
Okay.
bata. Yung sa asawa ko yung ginamit sa PhilHealth po.
Ng
Nasaan yung baby ngayon, Sir Edmond at Ma'am Rosemary?
Nandito po sa amin, Sir Idol.
Saan lugar po kayo? Huwag niyo sabihin exact location. Saan lugar kayo? Anong
Gan po.
Borongan po.
Borongan, Eastern Samar?
Opo, opo.
So ang gagawin po ninyo, yan po ay susundin po ng mga taga C S W D, yung bata. I-surrender niyo po. Kailangan po i-surrender, hindi pwedeng hindi, sir.
Sige po, willing naman po kami.
Ma'am Hilda, off-air, ibibigay po namin yung uh, address, exact location nitong uh, mag-live-in partner at susunduin niyo po.
Yes, Senator. Yes po.
Tama yung bata doon sa kanila?
Ah, uh, pwede naman po kami mag-usap-usap muna sa office.
Pero ma'am, di ba dapat kukunin niyo muna for assessment kasi hindi niyo po pwedeng pabayaan yung bata nandoon kasi hindi pa naman po finalized.
Nasusun- Yes po.
Maliban na lamang kung sa nakita niyo itong mother hindi karapat dapat maging nanay at ni-request nitong dalawa na ilang buwan na nag-alaga sa bata na gusto na maampon at nagkaroon ng maayos na usapan, itutuloy ng itutuloy na mapunta sa kanila, pero this time gagawa na po ng mga dokumento.
Yes po.
Tama ba ang pagkasabi ko?
Yes, yes. Proper proceedings po, yung mga legal document. Yes po, Senator.
So for, for the meantime, ma'am, status ko dyan muna sa dalawa?
Yung status po, surrendered.
Surrender.
Magko-contact po kami sa sa region, sa Region eight, kasi sila yung may institution na magti-take care sa mga baby.
Ah. Okay, good.
Dito po sa Borongan, wala, wala po kaming center.
Opo. So ibig sabihin, ma'am, uh, kukontakin niyo po yung office na uh, malapit po dito sa tinitirhan nitong dalawang nag-aalaga sa bata para sunduin po yung baby. Tama?
Yes po, yes po.
At gagawin na po assessment itong nanay. Tama po.
Yes po.
So nakikinig po kayo, Sir Edmond.
Yes po, Idol.
Okay, siguro Ma'am Hana gusto magbigay sa kanila ng kahit papaano dun sa mga nagastos nila.
Opo, willing naman po ako.
Oh, willing naman daw po, Ma'am Rosemary at Sir, Sir Edmond. Mag-usap-usap na lang po siguro kayo sa barangay. Sasamahan po namin siya dyan sa Eastern Samar para makapag-usap kayong lahat. Ano?
Na lang po.
Pwede naman po.
Ah, sige.
Much better.
Siguraduhin ko na hindi kayo madidihado rin. Siyempre, hindi naman ako papayag na ganun-ganun na lamang at magmumukha kayong kawawa.
Salamat po, sir.
Magandang hapon po, Chairman Edgardo Basario.
Opo.
Kakailangan din po namin ng tulong nyo, Chairman, tungkol dito sa kaso na pinag-usapan ngayon sa ba- bata na nandun kay Mister Edmond saka kay Miss Rosemary. Siguro po, kayo rin po ang makipag-ugnayan sa mga taga C S W D doon sa proper turnover. Ano po?
Yes po.
Ah, sige po. Salamat po, Chairman, sir.
Thank you po.
Attorney Garrett.
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
Na-monitor mo yung pinag-usapan namin kanina pa?
Uh, it's a matter of adoption po, Senator.
Yes. Alam ko kapag halimbawa, tulad ito, walang papeles at sila-sila nag-usap at may perang, nagkapalitan ng pera, parang may kaso ata ito.
Yes po. Yes, exactly, Senator. Yun po yung uh, uh, vulnerability po nila ngayon. No? Um, sila po ay liable sa human trafficking po actually because it's considered a sale of a person po technically, uh, regardless of the age. Tapos aggravated ba po na the victim is a minor. Uh, in fact, wala pong effective adoption dito under our laws.
Mm-hmm.
So kung bawian po ng bata, wala pong bawi dito, Senator. Kung ayaw po nilang actually i-turn over yung bata, it might even be considered another case of kidnapping.
Nako, doble na, child trafficking, kidnapping pa, parang ganon, tama ba?
Yes po, Senator, because ang custody po ng bata really belongs to the biological parents under our law, specifically the mother po. Yun po ang hindi natin maitatanggi under the laws. So kung dinemand po ng mother ang return ng bata at hindi po tinurn over sa kanya, it might make them liable for kidnapping.
Pero teka muna, eh ganon-ganon na lamang, eh samantala si nanay naging pabaya in the first place. Tapos ngayon, nung uh, sabi niya, ah, okay na pala, pwede na ako maging nanay, akin yung baby ko.
Yes po.
Eh, hindi naman tama.
Hindi rin naman po tama when we talk about morality po, Senator, because yun nga, uh, the fact na willing siyang ibenta for valuable consideration yung kanyang anak would show na she's an incapable mother. Pero naiipit po tayo ngayon sa batas, Senator, na yun nga po yung mga liabilities na meron tayo. For the adult keeping that child, liable po siya for human trafficking and kidnapping kung ayaw niya po i-turn over.
So kaya ang pinakamaganda, yung mga kinaukulan natin, yung mga eksperto pa rin sa child welfare, sila ang gagawa ng assessment kung karapat-dapat pa rin ba itong nanay ay maging nanay para dun sa bata na inabandona niya in the first place.
Yes. Yes po, Sen. And ang suggestion ko po, uh, kung legal po ang pag-uusapan, is kung hindi po capable talaga yung biological mother, uh, maybe we can undergo the process of adoption na po, Senator. Kasi ngayon po, hindi na po kailangan dumaan sa korte ang adoption.
Ha, hindi na ba?
No need na po, Senator. There's already a uh, administrative process for adoption po. May bago po kasing na-create through R A eleven six four two. Ito po yung ginawa po yung National Authority for Child Care, Senator, na attached agency naman po siya ng D S W D.
Hmm.
Ito na yung one-stop shop, kumbaga, for all matters on adoption po, Senator. Yung D S W D po, Sen, would assist the, ano, the adopting parent po. Uh, ide-declare po muna po kasi nila na ang child po na yon ay Candidate siya or ano siya, viable po siya for adoption, Senator. Adoptable child.
So pwede mag-apply itong nag-aalaga sa bata, itong sila Sir Edmond saka sila Ma'am Rosemary.
Yes po.
They can apply as well.
Yes po, Senator, and I think that's the best recourse right now para maumpisahan na po natin. Ma-declare na po ng D S W D na unfit parent po yung biological mother.
Ganitong gagawin natin, Sir Edmond. Oh, Sir Rosemary, oh, nakikinig kayo.
Yes, sir.
Mag-apply din kayo kasi gagawin na assessment itong si Ma'am Hana, itong nanay ng D S W D. Pag nakita ng D S W D, unfit, eh mag-apply kayo for adoption, eh baka mapunta sa inyo.
Opo, sir.
Pero walang guarantee, pero walang guarantee yan.
Mag-apply na.
Ngayon, pag napunta sa inyo, hindi nyo na kailangan maningil. Now, kung hindi napunta sa inyo, obligado siya magbayad. Kung hindi siya makapagbayad, ako na lang. Ako na lang magbibigay. Total, wala naman palang pera ito talaga si Ma'am Hana. Meron doon siya, pero konti lang. Ako na lang mag-abono. Okay?
Yes, sir. Thank you po.
Okay. Salamat po sa inyo, uh, Sir Edmond at saka Ma'am Rosemary. Gar- Ganun na lamang, Sherry.
Opo.
Pamasaya natin to si Ma'am doon sa isa sa...
Opo, summer po.
Ako naman mamasahe po sa inyo. May tirahan po, may tirahan po kayo doon?
Maraming salamat po. Opo.
O sige, pamasayan ka namin. Sasamahan ka ng reporter, lahat, pocket money mo.
Thank you po.
Okay, at kung kinakailan, mag-abot ka ng konti dito sa mag-live-in partner, bigyan kita.
Thank you po.
Bigyan din kita ng konti. Pero next time, wag na ha. O sige, okay, sige.
Opo, promise. Hindi na po.
Tulungan ka namin din. Sabi ni, ano, ni Denver, wag daw kita bigyan ng ayuda.
Marami po nagsasabi, sir.
Eh, wag, wag na lang pala muna. Eh, ano na lang, yung baby mo na lang, bigyan ko ng maraming gatas. Ano, wag na ikaw. Oo nga, tama. Salamat ha, Sir Denver. Oh, please don't give it
Marami,
The baby na.
to, to the ma- Ay, marami.
marami po <laughs> nagsasabi sa comment section, sir.
Oh, ito po si Mister Dace Mendoza. Eh, wag na. Sige. Yung ano na lang, yung mag-live-in partner, saka yung baby na lang, bigyan ako mga damit. Lampin, ano.
Opo, gatas po.
Meron naman po, mga gamit po.
Meron na.
Opo.
Gatas diaper, sir.
Gatas na. Ikaw, wag na lang.
Huwag na po, di ko na kailangan.
Okay, very good.